Hello guys! Kumusta naman tayo dyan? I'm back Mek T T V. So, kumusta kayo? Kumusta ang iyong gabi guys? So, going to seven eleven pa tayo at magme-merienda lang tayo dito. Saglit. Kaya nga, ganito lang yung life natin dito sa bansang Taiwan guys. Dahil, ano natin, ah, uh, uwian na natin kasi nine to nine yung pasok natin. So, siyempre dahil dose oras tayo, hindi natin maiwasan na magutom. So, salamat talaga sa seven eleven dahil andyan. At <clears throat> malapit yung bilihan natin ng ating pagkain. So, yun. Ang haba na lang pala ng buhok ko. Ito. Andito na tayo. seven eleven is coming. So, yun. Walang tao. Ako pa lang dyan sa table na yan. So, diretso lang kaagad tayo dito. Nako, yun lang. Walang mamerienda. So, gusto ko sanang magsalad. Pero, nagpalit tayo ng ano, ng gusto. Kain kayo tayo ng ano guys. Hindi ko alam kung anong gusto na gusto kong kainin. Ito, sabaw. Pero y-, yun na lang naman na. Oh. Wala na. Wala na ibang gulay. Pwede naman tayong kumain ng noodles dito. Pero ano na lang. Ano to? Oh, lala. <laughs> Pesto spaghetti. Ala, oh. Masarap ba yan guys? Ito rin. Same yesterday, the same pareho sila. Carbonara ata to. Smoke bacon. Ito. Ah, uh, wait lang. Ano tayo dito? Tingin tayo dito. Pwedeng makain. Pumunta kasi ako dito, hindi ko alam kung ano yung kakainin, pero ang ano lang. Ay, pwede yung may mga ano pala dito, oh. Oh, pang ano na, shabu-shabu. Oh. Di ba?
Yun, may baka dyan, oh. Pwede yung baka, oh, two hundred ten. Tapos yun, oh, baboy, pwedeng ipanghalo natin sa ano, sa patula. Pero may ulam pa ako dun eh. Saan yung, hindi ko alam yung ano dito eh. Wala, baka spaghetti na lang tayo guys. Bili tayo dito. Dalawa. Oo. Wala pa kasi, hindi pa dumating yung bago. Yakult lang kailangan natin. So, ito na lang. Hindi, hindi ko, baka ayaw ko yung ano niya. Kasi parang may green green eh. Ayaw ko yung ano niya. Lasa niya. Ito naman baka maanghang kasi. Ano to? May kanin. Ay, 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 ay. Ito na lang. Isang ganyan. Tsaka, ay, wala yung paborito natin dyan. Ito na lang. Kainin natin. Salad. Tayo. Yahoo! So, magbabayad na tayo. Tito ko, tito, yung sauce, ma.
有啊，在旁边。
Ah. Ito daw yung sauce niya. Wala nang iba. Kung ano na lang to, onion dry, onion. O, pwede naman to. Go. Bayad muna tayo ang ating binili.
Wow.
Ayan, paso. eighty-five. Pwede na yan. So, kain tayo dito. Ayan. Shout out seven eleven. So, salad ang ating pagkain. Diet. Oh, meron pang ganito. Ano to? Dressing, dressing. Ihalo ko na rin. <laughs> Hmm. Saka ito.
Mm. Yan. Para maano tayo. Oh, ang daming gulay ah. May apple. Hmm. May pintura pa yung kamay ko. Hmm. Pwede. Sarap. Hmm, guys. Kumain na ba kaya? Merienda muna tayo. Hmm. Kamatis. Hmm. Sarap. Meron tayong pang ano niyan. Hmm. Yakult dalawa. Ayun na guys. Tapos na tayo. Ubos na. Hmm. Masarap pala yung ganitong salad. Tsaka gusto ko rin yung sauce niya. So yun guys. Tumalsik pa. Maraming maraming salamat sa pagtambay niyo ulit. Thank you so much. Stay humble. Peace out.